Tuwang-tuwa ang maraming Filipino dahil na rin sa honor na ibinigay ni Carlos Yulo sa pagkapanalo niya sa Olympics ng dalawang medalya. Kaya naman isang hero's welcome ang ginawa para sa kanya kahapon sa Maynila na inabangan ng napakaraming Filipino para matunghayan ang ating pambato na si Carlos Yulo. Marami rin ang tila na touch nang makita nga nila na isa sa mga nanood at nag-abang kay Carlos na dumaan sa Leveriza Street sa Malate, Manila ay ang lola niya na si Angelita Poquiz. Kaya naman ayon sa mga fans, hindi man nagkita ang dalawa at nagkausap, pero masaya ang lola ng nasabing kampiyon na makita ang kanyang apo na isa sa mga taong talaga namang nagbigay ng inspirasyon sa maraming Filipino. Simple lang ang naging pahayag ni Lola para sa kanyang anak na ayon sa kanya ay masaya siya para sa apo. Tipid at hindi rin masyadong nagbigay ng salita ang kanyang lola para na rin maiwasan ang mga bagay na madaling kumalat sa social media at mabahiran ng negatibong issue ang kanilang pamilya. Kaya naman sa puntong ito, humanga ang mga fans at followers ni Carlos Yulo dahil na rin sa ginawa ng lola niya na naging simple at patuloy na simpleng sumusuporta at nananalangin para sa kanyang apo. Ayon sa mga fans, patuloy na bubuhos ang suporta nila at marami rin ang natuwa dahil patuloy din ang pagbuhos ng biyaya at regalo para kay Carlos Yulo. Isa na nga dito ang ibinigay ng Toyota Philippines na isang sasakyan, ang Toyota Prado na nagkakahalaga ng halos 4 million pesos. Ayon sa kanila, bagay na bagay ang nasabing regalo para na rin sa ating pambato sa Olympics. Umaasa naman na makakasama din ni Carlos Yulo sa 2028 Olympics ang kanyang kapatid. Ilang mga fans ang nakikitang magaling din ito at talaga namang magiging kampiyon din dahil alam nila na tutok na tutok ito para sa pag-ensayo.